Nag-unsa ka diha, anak? Nag-unsa ka diha? Ha? Naginoktok ka? Naginoktok ka, nak? Oh, naginoktok na si papi. Di maginoktok, ha? Di maginoktok ang bata, ha? Nagluto ba kog chicken, anak? Ako ton sabawon, ha? Magkuha pagkapaya si mama. Hala, gisipon ka, anak. Hala, gisipon ng bata. Hala, nagtuon sipon. Nag-cry ka, anak. Nag-cry si baby. Oh, hala, nag-cry ang bata. Nagtuon mo sipon, anak. Ah, nagtuo mo sipon, oh, trapuhi mo sipon ka. Trapuhi mo sipon ka. Nagtuo mo sipon, anak. Trapuhi mo sipon, anak. Sige na, anak. Papi. Trapuhi mo sipon na. Nagtuo mo sipon. Oh, nagtuo na, anak. Papi, ngano nagtuo na? Nagtuo mo sipon, anak. Trapuhi mo sipon na. Trapuhi mo sipon. Nagtuo mo sipon, pangga. <clears throat> Sige na, trapuhi mo sipon. Nagtuo mo sipon, nak. Trapuhi mo sipon ba? Trapuhi mo sipon, sige na. Sige na, anak. Nagtuo mo sipon, anak. Trapuhi na, anak. Sige na, anak. Dirty ba na sipon, anak? Gawas sa imong ilong, anak. Papi. Trapuhi na imong sipon, anak. Papi, sige na, anak.
Sakitas kong tuhod, guys, oy. Kuto-kuto oh. Nagkuto-kuto kong tuhod, mga palangga. Basta mapiko gay ni, guys, sakit jud ni siya. Yan, si Papi nandyan sa ilalim. Natutulog si Papi, guys. Aray, kasakit sa kong tuhod oy. Nagsugod ni siya sakit, guys, kato bitaw naglingkod kog dugay dito sa kuan. Luyo nanlaba ko, guys ba, naglalaba po ako. Then pag ano, pagtindig ko, guys, iyan. Parang mayroong tumutunog sa aking tuhod. Ewan ko po kung anong nangyari sa aking tuhod. Masakit. Nak, Papi. Kumusta naman ka das ilawom na? <laughs> Papi, kumusta? Alo, natulog day ka, nak? Natulog ka, Papi? Alo, natulog si Papi, guys. Natulog si Papi sa ilawom. Tulog day ka, nak? Oy.